Ayan mga ka-ingrown, tignan nyo. Kung mapapansin nyo yung kuko ni ma'am, malapad na yung dito sa dulo, hindi pumantay dito. Eh matagal na daw po siyang hindi nagpalinis, kaya bumaluktot na. Parehas dito, ayan. Pero kung tutuusin, overcut po siya.
Yan dati bata ka may
Tumubo na laang po yata, kaya medyo okay-okay siya dito. Pero babawasan ko po ito. Gawa po ng malapad at wala po siya sa shape.
Ay, di sila. Ganyan. Ganyan. Diba? Walang ka. Apak nito, oh.
Masakit, ma'am? Medyo tinutusok ko kasi parang bumabara.
Hindi. Go for the gold ka dyan, ate.
<laughs>
Para mabilis. Tingnan mo lang kasi.
Ay, sakit na ba?
Hindi.
Tingnan nga, matigas.
Kipot niya.
Kaya kong tiisin ang sakit nito.
Sobrang dikit siguro. Mga ganito, makipot. Nakakatakot linisan yan. Hindi ka pwedeng magpakampante.
Hindi na. Gumaling na ulit.
Kasi ito, madikit to sa laman eh. Di mo alam kung pagpupush mo ganyan, dinidiretso mo. May nakukuha, may nadadali ka na pala.
Ba't yung iba diretso lang ninipper, no?
Ay ako ma'am, hindi po. Ang nipper po sa akin, depende kung gaano ka dulo yung gagamitin.
Mm.
Pero pag ganitong masikip ma'am, bibihira mo lang ako mapa-cut ng hanggang duluhan. Ayan, ganyan oh, sobrang dikit. Eh yung sa pag push pa lang ng nipper kanina, bumabara. Ibig sabihin, may nakaharang. Baka mamaya, hindi mo alam, laman na pala na pwede niyang ikasugat o ikadugo. Kaya timing lang, tansya. Balikan ko.
Mm.
Sakit, ma'am?
Hindi.
Pasensya ka na, ma'am. Ganito lang talaga ako.
Ang sarap na sa pakiramdam.
Ang sarap.
Ang saya. <laughs>
<laughs> Hindi talaga ako nagkamali. Laki.
Kaya pala masakit siya pag ano, no?
Kasi ma'am, bumaluktot siya doon sa loob. Yung ingrown po. Eh, ang dami na niyang dry skin. Kaya lang hindi sumama yung dry skin.
Ay, ang laki nga.
Ingrown to. Ayan, dry skin sumama. Pero hindi lahat. Yata. Yata. <laughs> Ay, sumama, ma'am.
Oy! Ay, ang saya ko.
Yun yung kagandahan pag matagal hindi nagpalinis.
Oh, hindi dumugo.
Wait lang, meron pa. Di ka sure. Pero konti na lang.
Pero ang alwan na niya.
Wala na eh. Ito na lang sa dulo.
Nakaluwag-luwag na siya sa buhay. Yung kuko ko. <laughs>
<laughs> Parang ang laki ng pinagdadaanan nito. <laughs>
Oo, seryoso. Paggabi.
Nakirot-kirot na siya, ma'am.
Mm.
Yan, dry skin.
Gusto ko na siyang kutkutin pero antay ko tong araw na to.
Meron pa, babalikan ko na lang. Huwag muna nating pilitin kung ayaw. Pati ito. Naku, bumaluktot pala ng husto doon. Sorry, madam.
Sige lang.
Dudugo. Sabi ko na eh. Dumugo.
Ang laki, oh.
Dumugo pati.
Okay lang yan.
Try kong hugutin ha. Babalikan ko ang iba. Di ka ba nasasaktan mo?
Hindi. Marami nang pinagdaanan niya.
Dami naman <laughs> sakit.
Oo.
Yun. Kuha ko din. Sorry, madam.
Pero,
Napakadikit. Medyo masakit pa. O masakit talaga.
hindi. Oo nga.
Kita ko na nga yung pula.
Wala.
Dito part oh. Ang kapit.
Hindi ko siya nararamdaman.
Kuha naman.
Siya talaga.
Ma'am, yan yung alam mo, di ba tinutusok ko kanina siya ng poser? Ay, ng nipper. Para makuha yung...
Ano yung dry skin?
Opo. Yung ingrown, ma'am. Bumabara siya.
Oh.
Ibig sabihin, may nakabara nga. Ngayon, hindi ko alam talaga yun kung dry skin o yan, laman. Kaya tinigil ko hanggang doon laang. Ito na nga siya. Dry skin nga.
Ang kapit, no?
Opo, kasi bumaluktot po yung kuko nyo dito eh.
Ang ganda.
Di ka sasaktan, ma'am?
Hindi.
Wala ka, manhid ka na.
Oo. Yan, ang laki.
Meron pa po dito. Pulang-pula na eh.
Pinahirapan niyo ako ng ilang gabi eh.
Po?
Pinahirapan niya ako ng ilang gabi sa kakasakit.
<laughs> Ito po yung masakit. Yan. Yan. Sakit yan, ma'am. Kasi sobrang dikit na yun dyan. Diyan po nanggaling yung pagdugo niya kanina.
Mm.
Di ba ang ano niya, ang tigas?
Oo nga.
Sorry po. Sorry, madam. Sakit na?
Hindi.
Okay, tutuloy ko pa rin.
Sige.
Kasi kailangan ko tanggalin. Ayaw niya mapuputol. Kahit na, balikan ko na lang. Sorry, madam. Ayaw talaga puputol. Ay, sorry.
Sakit, ma'am.
Hindi.
Yan.
Hindi po.
Medyo masakit to. Ate, patay mo nga yung music ni Papa. Ngayon ko lang napansin. <laughs> Ngayon ko lang napansin. Nagbibideo pala ako. <laughs>
Ay, maaano ka na?
Copyright po.
Mm.
Ngayon ko lang talaga naalala. <laughs> Napasarap sa linis.
Ilan anak mo?
Tatlo, madam.
Ah, malalaki na.
Ayan, panganay po. Yan si ate.
High school na?
Excuse me.
May YouTube ka din, madam?
Yes, ma'am. Meron.
Ah, pero mas marami ang sa Facebook naki-engage na?
TikTok sana, ma'am. Mas maraming views.
Mm.
Kaya lang hindi ko tao. Tapos may commission ka. Ma'am, ito'y sasakit yan ng 3-4 na araw, ha.
Okay.
Kasi ngayon lang po siya natanggalan ng todo-todo. Sabi ganun. Sorry. Yan. Tanggal ko na. Kailangan mo lang yan palambutin ng kaunti.
Yan ang mabuti nga. Ayan.
Di ba wala nang bukol?